Nasa ating pangrekado, pa medyo ating timplahan natin para naman
Yan.
Yun, nag-aapoy na mga idol, mga kadiskarte oh.
yo.
<laughs> Whew!
Diba?
Grabe, malamok lang po talaga mga kadiskarte dito sa gubat.
Tuyo.
Berna!
May paminta.
Bernabe!
Labas ng sibuyas.
Tahimik na tahimik dito mga kadiskarte. Nag-ainulan pa. Buti lang tayo ay nasa lilim ng mga puno. Tapos ang dami pong mga layak-layak doon sa taas na nasa loob ng puno mga baging. Kaya medyo nag-compress na. Hindi masyado tayong papatakan ng ano, ng ulan. Ay, lakas ng apoy na oh.
Kamado.
Alright. Natin itong ating pindagins. Pindagins.
At ating suka.
Bahogans.
<laughs> Masyado lapat.
Dapat lang masyado ah.
Sabi may babaan. <laughs>
Sobra naman lapat.
Lord.
Pupug daw pa man yun.
Yung bawang.
Aray ko. Shit.
Ano?
Okay na rin.
Pepe, maganda yan. At ng aray. Ito.
Pausok. Tanggal ang lamok.
Yun.
Adi si kadiskarte.
Ilagay.
Nausukan ang kadiskarte.
Magka Ate Maril pwede na?
Pwede na yun.
Nausukan.